Yo, what's up mga boss? Barangay Ginebra, tinalo ang NLEX Road Warriors sa kanilang unang laban ngayong Commissioner's Cup. Sinalubong ni Stephen Holt at ng iba pang Barangay Ginebra si Troy Rosario sa debut game niya sa pamamagitan ng mahusay na 109-100 panalo kontra NLEX ngayon sa PBA 49th Season Commissioner Cup sa Ninoy Aquino Stadium. Pinangunahan ni Stephen Holt ang Barangay Ginebra kung saan nag-init ito sa third quarter at umiscore ito ng 20 sa kanyang 26 puntos sa third quarter breakaway. Gumawa rin siya ng 5 sa kanyang 6 na 3-point attempts. Si Justin Brownlee, tulad ng inaasahan ay mukhang refresh na nagmula sa mahabang pahinga matapos ang nakakapagod na pag-abot sa Ginebra sa PBA Governors' Cup Finals at Gilas Pilipinas sa PBA Asia Cup Qualifiers. Ito ay umiscore ng 24 points at 12 rebounds. Isang magandang debut game naman ang pinakita ni Troy Rosario kung saan umiscore ito ng 9 points, 7 rebounds at 3 assists. Umiscore naman si Japeth Aguilar sa kanyang 15 points at si Maverick Ahanmisi ay 13 points. Nanguna para sa NLEX Road Warrior itong si Michael Watkins. Umiscore si Michael Watkins ng 27 points at 21 rebounds. 18 points naman para kay Robert Bolick at Kevin Alas, 14 points. Magbabalik ang Barangay Ginebra sa December 13, Friday, Ginebra versus Phoenix Fuel Master.